Yan yung ating mga display. Yan, may mga bago tayong display dyan. Hanggang dun sa kabila. Yun. Mga subscriber ko na malapit lang dito sa Calamba, Laguna. You know? Yan. Pwede na kayong pumunta dahil meron na tayong nailatag na stock natin na nakabox yan. Nilatag natin yung apat na box. Welcome back sa inyo lahat mga boss. Isang magandang umaga sa inyong lahat. At kakabalik lang natin galing sa probinsya, you know? Sa mga hindi nakakaalam mga boss ay umuwi tayo ng probinsya sa Surigao, you know? At halos isang buwan din tayong umuwi doon kaya medyo nawalan tayo ng update dito sa ating YouTube channel. Dahil nagkaroon ng emergency doon sa amin, you know? Nagkasakit yung nanay ko kaya napauwi ako ng bigla. At yun naman ay okay na naman yung aking nanay. At kaya yun, nakabalik na ako dito. At yan, kung nakikita nyo, sobrang itim natin. Gawa nga ng, syempre, pag nasa probinsya tayo, ligo tayo ng ligo ng dagat para tayong ano, para tayong bata. Kaya yan. At ngayon ay nakabalik na tayo. At yan, nakikita nyo, nandito tayo sa ating tindahan. Ayun na. Yan. Yan. At magbibigay tayo sa inyo ngayon ng update sa ating mga stocks ng sapatos. At the same time, dito sa ating tindahan. Kasi may mga naiwanan tayo mga stock ng sapatos dati bago tayo umuwi, you know? Baka nagtaka kayo kung bakit wala tayong mga vlog doon sa province namin. At nasa isang channel ko mga boss, you know, sa isang YouTube channel ko, sa Buhay Probinsya Motovlog ito. Yan. At doon ko yan ina-upload. Kasi yung mga kadalasan ko mga content dyan ay mga tungkol sa mga gala-gala, mga rides-rides, yan, mga simpleng motovlog. Diyan ako nag-upload ng mga ganyong content, eh, no? At dito ay halo-halo. May mga sapatos, negosyo, everyday vlog, kung ano lang yung maisip nating i-vlog dito sa YouTube channel natin na to. Pero yung kasing isa, puro pang motovlog lang o yung mga rides lang, ano. Yan, yung mga gala natin. Doon ko ina-upload lahat. Kaya yun, gusto nyo makita, panoorin nyo na lang doon sa isa nating YouTube channel, sa Buhay Probinsya Motovlog. Yan, ito. Yan. At maraming salamat sa mga bumisita doon sa isang channel natin at nag-subscribe. At sa kabutihang palad ay na-monetize na tayo mga boss. You know? Maraming salamat sa inyo lahat. At ngayon nga ay kakabalik lang natin. Ibibigay tayo ng update doon sa mga sapatos kasi marami pa rin mga nagtatanong sa atin kung may stock pa ba tayo. You know? So wala tayo pang stock mga boss, you know? Kasi pagbalik natin, medyo nagtaas yung supplier natin doon sa Thailand, hindi tayo makakuha kasi medyo mataas yung puhunan. Hindi natin pwedeng ibenta sa ganong same na presyo lang. Siyempre magtataas din tayo, pero mas pinili ko na hindi muna kumuha ng stocks kasi magbabago na naman yung presyo natin. Sa halip na 10K, baka mag 12K na naman o 11K. Hindi magiging consistent yung ating presyo. So stop muna, hindi muna ako kumuha doon. At yan, kung nakikita nyo, yan, i-display ko yung natira nating mga, yung natira ko mga stock. Apat na box yan. Yan o. Dinisplay ko na muna kasi ayun nga, nagtaas na dun sa Thailand. At hindi ko na siya kayang ibenta sa halagang 10K lang. Kaya yan, nag-stock na muna ako. Yung natira kong box na sapatos na iniwanan ko rito bago ako umuwi, ay dinisplay ko na muna, hindi ko na muna binenta. Para just in case man, meron akong stock. Depende kung kailan sila magbababa ng presyo. Eh, no? Pero yung aking ibang mga reseller ay okay lang sa kanila. Alam naman nila na nagtaas. Kaya sila lang yung pina-priority ko na kuhanan kasi alam naman nila yon na pagka nagtaas talaga, sinasabi ko naman sa kanila yan. Kaya yun, tuloy pa rin naman yung pagkukuha natin ng stocks. Pero sa mga ano lang, sa mga regular reseller ko lang, regular buyer ko lang. Parang magbabayad na sila tapos saka ko sila i-order. Yan. Wala naman ako masyadong kinikita doon sa ganon. Konti lang sa akin doon mga boss, wala pang 1,000. Tapos ngayon na nagtaas pa, hindi na, halos wala na akong kitain, eh, no? Kaya yun, tinigil ko muna. Kasi sa bawat isang box, wala pang 1,000 yung sa akin doon sa 10K, wala pang 1,000 sa akin doon mga boss. Ngayon na medyo mataas yung stock, hindi muna ako kukuha para sa mga iba kong buyer, ano? Maliban doon sa talagang regular na kumukuha sa atin at handa naman sila at alam naman nila na ganun, tumaas talaga. Yan, kaya kinukuha ko sila ng stock doon sa Thailand. At direkta na dito. Pagdating dito, wala nang tira yon. Kung ano lang yung order nila, yun lang din yung kinukuha ko. Kaya yun, yun yung ating update dun sa ating stocks ng sapatos ito. At ito, yan, ito yung ating mga dinisplay. Yan o. Yan. Yan yung ating mga dinisplay. Yan, may mga bago tayong display dyan. Hanggang dun sa kabila. Yun. At nakapamili na rin tayo ng mangga, mga boss. Ito. Yan. Malalaki yung mangga natin. Pati yun, may mga prutas din tayo dyan sa kabila. Yan.
Yan yung update sa ating maliit na tindahan mga boss. Yun, no? At ito, yan, may bago tayong biling mangga. Ito. Yan, 50 per kilo. Maganda-ganda ang kita itong mangga mga boss pagka ito yung sinabay nyo. Tapos yung ating bibingka, hindi pa tayo nakapagluto kasi kakarating pa lang natin. Tapos yan. Ito. Yan o. Yan. At dito sa side na to, nabawasan na. Ito yung ating mga bargain, mga dati pa, mga sinauna pa nating mga sapatos. Pati yan. Yan. At dito nilipat natin yung mga tsinelas natin dito. Pinalit natin yung mga bagong stock na sapatos, yung natira yung per box na apat na box doon natin nilagay, no. Yan. Okay. Sa mga subscriber ko na malapit lang dito sa Calamba, Laguna, no. Yan. Pwede na kayong pumunta dahil meron na tayong nailatag na stock natin na nakabox yan. Nilatag natin yung apat na box. Apat na box lang yan, 80 first. Ayan, no. Yan. Okay. Pero expect nyo, kasi pag sa wholesale, nasa 500 lang ang puhunan yan. Expect nyo yan. Pag nakalatag na yan sa ganyan, iba na presyo, hindi na 500. Baka isipin nyo, ay 500 pa din. So, hindi po 500 yan kasi naka-retail na yan. Hindi na yan per box ang labanan, per piraso na yan. Yan. Ganyan po talaga. At ito, yan, nilagyan natin yan ng bawal UPN. Lagyan natin ng paalala kasi kadalasan dito sa amin, makukulit yung mga tao rito. Pagka pumili, halos UP-UPin na yung sapatos, tapos hindi naman bibili. Yan. Kaya nilalagyan natin ng mga ganyan paalala. Kaya shout out sa mga mamimili dyan. Dapat basahin nyo muna. Kasi yan, itong mga to. Ito, dati mga okay yan, mga goods yan dati. Ngayon, nasira lang sa kaka ganyan-ganyan, kakatupi-tupi. Yung mga yan, marami yan, binagsak presyo ko na kasi hindi na ganun ka, ano, hindi na ganun kaganda. Palugi na yung presyo niyan, eh, no? Yan. Yan mga boss. Yan yung ating update dito sa ating store at sa ating mga stock na sapatos. Sana ay maintindihan nyo mga boss yung ating ano, no? Hindi muna tayo magbibigay dun sa mga bago nating buyer. Wala mo nang stock. Di ko sure kung kailan ulit magkakaroon. Depende na lang yan kung magbababa na naman ng presyo yung ating supplier kasi nakadepende rin tayo dun. Kasi pag binenta ko sa inyo yan at inangat ko ulit yung presyo ng 12K, baka mahirapan na naman kayo magbenta. At baka Malugi pa kayo. Sa 500 nga, medyo mataas-taas na yung puhunan nun, eh, no? Kaya yun, hindi muna, maliban dun sa talagang mga magagaling nang magbenta ng ukay at saka mga sure bull buyer ko na, mga regular buyer ko na, mga big buyer ko. Kaya yun, sila lang muna yung pina-priority ko, wala muna sa mga baguhan na buyer natin, you know, at sa ating mga subscriber. At yun lang, sana naintindihan nyo mga boss, lalong-lalo dun sa mga bago, you know, na hindi ko muna kayo mapagbibigyan. At yan, ito yung update natin at maraming salamat. At kung hindi ka pa nakasubscribe mga boss, subscribe na just in case man na may update tayo, malaman mo kung ano yung mga update natin sa ating mga sapatos. At yun lang, maraming salamat.